Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ay nakakaranas ng pagkalugi, pagkaalat sa pera, at kung nakakaramdam kayo na parang mahina ang benta, meron akong ibabahagi na makakatulong para ang inyong negosyo ay muling lumakas at umunlad at makaakit kayo ng maraming customers, ng mga mamimili o buyers sa inyong negosyo. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumagawa tayo ng mga pampaswerte dahil ito yung magsisilbing gabay natin at ito din yung nagpapalakas ng loob natin para mas lalo tayong maging agresibo na matupad ang mga pangarap natin at ito yung nagbibigay sa atin ng lakas ng loob. At ang mga pampaswerteng ito, ito ang mag-aakit ng good luck, ng swerte, magiging money magnet, at makakaakit ng mga customers at buyers sa inyong negosyo at lumaki ang inyong mga kita at mga benta. Kaya sundin at gawin ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng asin. Ilalagay lamang ito sa mga plastic ng ice candy o mga plastic labo o mga plastic ng ice. At mangangailangan din tayo dito ng isang buong dahon ng laurel. Ilalagay mo lang ang dahon ng laurel sa asin na nakalagay sa plastic. At ito na ngayon yung magsisilbing pampaswerte mo sa iyong negosyo. Ilalagay mo lang ito sa lagayan mo ng benta, sa arinola, sa kaha. At napaka-epektibo nito na mag-akit ng maraming pera, ng maraming customers sa iyong negosyo. Kaya huwag mong palalampasin na makagawa ng ganitong pampaswerte kung hindi mo pa ito nasusubukan. Basta pagaganahin mo lang ang law of attraction na magkakaroon ka ng maraming pera, makaakit ka ng maraming customers, buyers sa iyong negosyo. At syempre, dapat meron kang one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa para ito ay maging tumalab at epektibo at alisin din ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong iniisip, iwaksi mo muna yan. Magpakapositibo ka lang. Gagawin ang pampaswerteng ito kahit na anumang araw o anumang oras. Kung napanood mo itong video na ito, ay agad ka nang gumawa at ilagay mo sa iyong kaha o sa iyong arinola o sa lagayan mo ng benta. Pwede mo din itong ilagay sa iyong wallet at napaka-epektibo nito kung iyong susubukan. Kaya huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na makagawa ng mga ganitong pamamaraan. Napakasimple pero napaka-epektibo, napakalakas ng talab. Karamihan ay Ito ang kanilang mga pampaswerte sa kanilang mga negosyo. Kaya kung hindi mo pa ito nasusubukan, gawin mo na. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.